Ano ba naman yun? Ano ba ang ginagawa mong kalokohan? Ikaw nanggugulat ka naman.
Hello, mga kamarites! Ayan, mga kamarites, pagtitripan na naman natin yung mga kamarites natin ngayon. Eto, mga kamarites, oh, may hawak akong speaker at saka cellphone. Kasi, mga kamarites, meron akong dinownload na, eto, pakinggan nyo, mga kamarites. Yung dinownload ko. Oh. <laughs> Ah. Psst. Psst, psst. Nakakagulat. Wala na. <laughs> Ayun, mga kamarites. Kunyari, syempre, maririnig nila yun, mga kamarites. Ang alam nila, syempre, ang alam nila, may sumisitsit sa kanila ngayon. Syempre, <laughs> anong gagawin nila? Hanapin nila kung sinong sumisitsit sa kanila ngayon. Ito, mga kamarites, itatago natin. Tingnan natin kung anong magiging reaksyon na naman ng mga marites <laughs> natin. Pagtitripan na naman natin sila, mga kamarites. Tara, let's go! Diyan ka na dyan, Sarah. Pati ambit na ako sa likod.
Ano yun? Ano? Ay! Ay! Sino yun? Ay!
Ano ba naman, It's Ano ba ang ginagawa mong kalokohan mo, Steve? Tinatakot mo naman ako.
Ito na yung
Ano ba naman? Ay, naku, grabe ka naman, EDS TV.
Tumindig yung balahibo.
Oo. Ano ba naman to si EDS TV?
Speaker lang to lang lang. Oh.
Puro kakalukuhan talaga.
Ate Ambet, yung mga marites, nagmamarites sila doon sa harap. Ngayon, iikot ka doon. Tapos ako dito, ako itago ko lang itong speaker, Ate Ambet. Ah, ayan, oh, ikot ka na doon, Ate.
Hindi, mayroon yung bago ngayon na ganyan yung
Alam na nakaupo lang tayo dito.
Ano yun?
Hindi niyo nakita
Ano ba yan si EDS TV? Akala namin kung ano na yun.
May speaker ko.
Grabe ka naman, Steve. Oo, umano yung balahibo ko. Oh.
Kasi busy ka naman yung ano, yung usapan namin. Busy kayo nagmamarites. Tinago ko lang dyan yung speaker. Hindi niyo napansin.
EDS TV talaga.
Silin din yung biktima natin. Andun yung paa. Nakikita ko yung paa niya doon. Ikot ka doon. Dito ako sa likod.
Ikaw pala, EDS TV.
Kala ko kung si... Ikaw nang gugulat ka naman.
Ako naman yung nagulat sa'yo.
Ano? Kala ko kung sino yung ano, nagsisitsit sa akin.
Nagtatago ako sa Sinisilip kita doon eh.
Ikaw pala. Hinahanap ko yung ano nga.